Hello guys, good morning. Happy Saturday. Tama ba? Happy weekend sa ating lahat. Kadarating lang namin galing naglakad-lakad at bisitahin natin ang ating mga halaman kasi umulan kahapon, eh pausbong pa lang yung ating mga pananim. Nag-alala ako kahapon, nasa Bharatpur kami, ang lakas ng ulan sa Bharatpur. Kaya din kami ginabi ng uwi. Eh pausbong pa lang ang ating mga pechay, pakchoy. Biglang ulan. Sabi ko, ay naku, ang aking pananim. Ating mga pechay, yung kiraw, patubo pa lang din ang kiraw. Wala pang garlic. O, patubo pa lang din ang garlic. Nasaan? Ayan, oh. Charan, garlic yan. Ay. Tapos biglang umulan. Ay. Yung ating green peas din. Patubo ang green peas. Lalo na ang ating turi, oh. Patubo sila. Kikita nyo? Ayan. Kaya, dapat hindi siya nag-uulan para hindi sila malunod, sayang. Buti na lang talaga. Sabi ni Asis, hindi daw naman sa Bharatpur malakas ang ulan. Pero dito yata, sabi ni Asis, hindi naman ganun gaano. Yan, no, mga green peas natin, no. Mga green peas natin, no. Patubo na. Yung garlic, mangilan-ngilan. May nakita ko sa garlic, mga nakatusok na, ayan, oh. Ayun, mangilan-ngilan. Nakahanap ako ng radish sa may kabinet. Trinay kong itinanim, radish yan. Baka sakaling tumubo sila. Ah, chick, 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 chick. Do you want to see chicken? At ang ating, hindi ko alam kung anong itsura ng dahon ng, ano, ng ating carrots. Hindi ko alam kung tumubo na ba sila or ano, bahala na. Pero carrots yan. Ay, chick, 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 chick. Yung ating mga manok, maliliit pa. Palaging tinitignan ni Tonton. Chick, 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 chick. Chick, chick, chick. Ha? Chicken? Chicken ni Asher at chicken ni Tonton para sa kanilang birthday. No? Next year. <laughs> Para may panghanda sila sa birthday nila next year. Oh. Nakabili ako ng kamote kahapon sa Bharatpur. Kasi nung dumaan kami kina Judy, nakabili siya ng ano, uso na naman daw ng kamote. Kaya sabi ko, kailangan ko ding bumili para kay Tonton. Yan, kaya nagsibilihan kami kagabi bago kami umuwi. Bali, 120 ang isang kilo. Sarap siya. Maligat yung kamote. So, maglalaga ako ng dalawa para may pagkain mamaya si Tonton. Kasi maagang nagising si Tonton, maaga din siya nakatulog. Kaya lagaan natin siya ng dalawa. Ganyan. Itira natin ang dalawa para may papakain tayo sa kanya. Agahan niya mamaya paggising niya. Kaya, sa pressure cooker lang to, sabi ni Judy, tatlong whistle lang daw. Kaya, kamote. Uso na naman ang kamote. At meron din ako ditong badam ulit. <laughs> Kasi nung nakaraan, nag-adobo ako ng badam. Ay, anong nangyari? Old na yung badam nila, Uncle. 1 kilo yung niluto kong adobo nung nakaraan. Yan na lang ang natira. Ngayon, habang kumakain ako, sabi ko, kasi adobo to eh. Sabi ko, parang gusto ko ng medyo matamis na badam. Kaya nagpabili ako kahapon kay Asis ng 1 kilo ulit na badam. Lulutuin ko to na may asukal naman. Pero huhugasan muna natin. Hugasan muna natin kasi itong ang peanut, kasi itong badam na to, guys, ay kilo-kilo. Naalikabukan, nakalagay siya sa malaking sako. Siyempre, naalikabukan, ganyan. So, kailangan hugasan natin bago natin siya lutuin. Lulutuin ko na ngayon habang natutulog si Tonton. Madali lang naman to, mga 20 minutes lang siguro to. Gisa, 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 gisa lang, tapos saka natin lagyan ng asukal. Buhusan na lang natin ng asukal. Basta malagyan lang ba siya ng asukal. Gusto ko lang ng mani na medyo matamis. So, maghuhugas tayo ng badam at lulutuin natin. Kape tayo, guys. Agahan ni Asher. Tapos, yung biko na ginawa ni Judy kahapon. Ay, be careful! Tsaka yung milk. Sarap ni Judy gumawa ng biko eh. Lalo't yung ginamit niya na coconut milk ay ano, fresh. Kinayod niya yung niyog, saka niya piniga.
I need spoon.
This one for fork, not a spoon like that. Oh, you need to do it slowly. Oh. You like it? The glutinous rice?
Yeah.
Yeah. Yeah, don't hold it. Just use fork only. Don't hold. Don't use your hand. This one is sticky. Like that, oh. Oh.
Gusto niya to, gusto niya yan. Di, ano, glutinous, ano, kakanin. Ay, biko.
Mommy. You should guys.
What?
Mommy.
At dahil kapag umaga, fresh ang karne sa parsa. Ay, no, no, no. Bumili si Asis ng, ah, Papa, what's this? Liver?
You know the make then I've been coming down.
Ah, lungs. At saka, nung dasay na sabi ko gusto ko magpapaitan, hindi siya nakabili. Ngayon naman, Tihar, na hindi ako nagpapabili. Ay! Ay, sleep, sleep na. Saka naman siya bumili. Pakukuluan natin ito para hindi siya maangdo. Saka lutuin natin ng dry. Hindi siya papaitan, yung dry lang yung pagkakaluto niya, parang pangpulutan style. Meron tayong pang-ulam. Mura kasi siya, 150 per kilo? O, 150 kasi siya per kilo, mura lang. At saka bagong katay kasi yung ano, yung kalabaw. Kaya bumili si Asis. And what's this, Papa?
Masu.
What kind of masu? Baboy?
Masu.
Ah, yung karne nito. Yung karne pala niyan. Half kilo? 1 kilo? 1 kilo this one?
Kilo.
Half.
1 kilo.
Karne na naman. Happy Tihar, guys! Ngayon ay pang-apat na araw ng, ay, yes, 4 days, yeah. 4 days. Ng Tihar bukas, bye, Tika. Ito na yung pagkain ni Tonton. Hindi ko siya dudurugin, hindi ko siya imamash. Kasi malambot naman. At saka kayang-kaya niya naman kainin na kahit na malalaking chunks. Kasi yung kanin, kaya niyang lunukin ng kanin eh. Kagabi yun ang pinakain ko sa kanya. Kanin at saka yung chicken na niluto ni Asis. At saka yung turisag. Hinaluan ko din ng turisag. Kaya niyang lunukin kahit hindi ko imash yung pagkain niya. Kaya eto, sweet potato, hindi ko din siya imamash. Ganito lang siya. Ito na yung magiging pananghalian niya. Niready ko na. Kasi malapit na rin naman na matapos yung aming tanghalian. Grabe. Tapos lang ako maglinis. At kadarating lang ni Asis. At siya yung nagluluto ng meat. Nasunog na yung meat, iniwan niya. Ako naman, fry, fry, fry ko lang.
Ngayon, <laughs> dumating siya. Late na late. At ang anak ko, na ginawang pacifier ang dede, pagkatanggal, gising. Paano ako makatapos ng trabaho? Kaya yan, sabit-sabit. Hindi ko naman siya maiwan dito na kasama ni Asher. Baka mamaya kung ano na naman ang gawin niya sa kapatid niya. Minsan ayaw kong iwanan si Tonton kay Asher kasi akala ni Asher sa kapatid niya, eh, hindi nasasaktan. Tatakot ako na baka pilaya niya yung kapatid niya, lalo't ilapag ko lang siya dito sa may carpet. Minsan tinatakloban niya ng kumot. Ay, kagaya nung nakaraan, "I will eat ading, I will eat ading." Pa, tinakloban niya ng kumot eh. Sabi ko, "Huwag mong tatakloban ng kumot, hindi makahinga." Sabi ko nga. So, ayan, makakaupo na tayo. Makapagpahinga-pahinga na tayo. Tapos na tayo sa ating gawain. Antayin na lang natin na matapos si Asis na makapagluto at tayo ay manananghalian na. Ano na dito? 11:30. 11:30 na dito. At yun guys, hindi ko na patatagalin ang aking video for today. Thank you, thank you again for watching. Pasensya na kung hindi ako nakapagbasa ng mga comments, comments kasi talagang sa bandang hapon, yun yung talagang gising ni Tonton at doon ako nag-aalaga. Wala talaga akong time. Kaya pati upload ko, hanggat kaya kong tapusin ng ganitong oras ang video ko, tinatapos ko. Tapos kapag may mga gusto akong i-take ng video sa hapon yun, idinudugtong ko na lang kinaumagahan. Kasi sa hapon hindi ako nakakapag-edit ng ating video sa hapon.
Where?
Pachari. Pachari. So, thank you, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. <laughs> Bye and God bless us all. Bye-bye na, bebe. Bye-bye. Smile na.